Amo ni mag-obra sang bubon niya nga ano, limpyo. Ayagon da na ang baras, Noy, no? Yun na gaobra daw. Ay, sag-ahi, Noy, para matin-aw. <laughs> Ay, si Tim, ayagan niya para makuha ang mga, ano gani, Tim? Lao, lunang.
Ayos na to, ayos na.
Ari ang bubon niya. Pwede na karon mapaliguan kag maimnan. Ayun ang tubig, oh, daw pwerte kalubog-lubog tama. Nan. Ano ka na na? Kaya amo gali ni mag-obra sa ano, bubon nga DIY lang, ah. Kaya, dito na gaayag sa ano. Ayagan ang baras para tripot mga bato bilin. Ari gali ano, si Master Kano. Amo ni pinakakusgan sa Antique. Ari si ano, si Kim, pinakakusgan ni sa ano gani, diin ka gani? Sa may Passi. No? Passi versus Antique. Obra di bubon. <laughs> Wow.
Wala na lang.
Yan. Sag-ahi na, no?
Amo na na, no?
Pwede na dayon maimnan, no?
Kaya lagyan, no? Daw, kilid.
Sa pagtin-aw karon na, no? Pwede na paliguan kag maimnan, no?
Amo dya ang tawo nga pwerte mangutkot kang ungo kang baras. Bubon. Gusto nyo may pakutkot kamo nga bubon? Nabaw pa lang, gatubod run. Kano, amo ang kano nga.
Amo ning kano nga ari sa Pilipinas. Butang i-abri di gamay, no?
Taas ra.
Ha? Taas, no? Ay, mataas pa na, no? Tubig. Sige. <clears throat> Kaya nakuha ng ano. Nagatin-aw, no? Wow. Testingan ta dayon imnan karon.
Pwede.
Pwede maimnan, no?
Pwede.
Sige, sag-ahi danay para makuha ang mga ano, lubog nga tubig.
Kung way na gid ka maimnan, guys, sa ano, ari sa kilid sang suba, no, mahimo kamo lang yo. Himuon mo. Magbuho kag sagahan mo. Kag ayagon mo ang baras para mga bato-bato bilin. Pag tin-aw na, ano, pwede na mainom. Balikan ta na lang karon dugay-dugay, ah. Ari, guys, so gainom na, oh.
Agi mo?
Manila yung ginobra, ah. Diri sila naligo. Pwede na.
Sabot na eh.
Hugaw.
Manyak suba.
Eh, Dol, bahol, Dol. Bahol? Bahol? Dako. Eh? Huga. Away, kurma. Yats. Yat. Puro lang kuno ano. Buhok. Puro lang buhok, no, ano, ah. Get?
Gemes. Dili ka dang kabo ang bahol mo.
Im na, no? Siguro, eh.
Gago, yung ano, videohan ko.
Uga. Daw talong daad kadako, no? Labog bala.
Balta kay naglapa ang bato.
<clears throat>
Gamay ra gani score mo.
Ang
sabo ko din, bato ka sa gulay,
Ang ibusan, nagamit mo.
Ang
Tayo, ang